Ito ang Barangay Calmay, isa sa mga island barangays ng Dagupan City na kabilang sa mga low-lying barangays ng lungsod. Upang mabilis na ma-access ang barangay na ito mula sa lungsod ng Dagupan, kasalukuyang gumagamit ang mga residente ng bangka o di kaya iikot sa kalapit bayan at maglalakbay ng mas malayo. Samahan muli akong ikutin ang lungsod ng Dagupan hanggang sa marating natin ang Barangay Calmay at alamin ang updates ng mga development na ginagawa ng gobyerno para maiwasan ang pagbaha sa mga naturang low-lying barangays at makagagaan sa pamumuhay ng mga naninirahan dito.
Lahat ng mga nakikita dyan na kulungan, mga bangus pong alaga.
Bangus yan, oo.
Yun ang hanap buhay ng karamihang tao dito.
Oo, sa Calmay.
Lalim niya, no? Ayan, balik si ate. Malalim para sa Mio niya. Eh, ang baha na yan, dito lang yan bago kayo makarating sa Arco papuntang Dagupan. Galing mismo rito sa bayan ng Calasiao. Matagal-tagal din na hindi tayo nakapag-vlog dito sa parting norte dahil nagkasunod-sunod na tayo ay doon lamang sa Bulacan. Para mapasyalan din natin itong isa sa mga low-lying areas ng Pangasinan, which is Dagupan City. At talaga namang lagi itong naibabalita na nababaha ito kapag ka tag-ulan, may bagyo, or napakalakas ng mga ulan. Ayan o, binabanatan tayo ngayon ng napakalakas na ulan. Buti na lang at naka-waterproof tayo na camera. So far, as of this time, kaninang alas 10 ay nakalabas naman na ang bagyong Crising. Kaya lang itong nagpapaulan sa atin ay ang habagat. Grabe pa rin ang ulan. As of now, naka-orange alert ang probinsya ng Pangasinan. Ang taas ng itinaas nito. Kaya hindi na binabaha kasi noong mga nakaraang taon, ito talagang area na ito ang mismong problema ng mga motorista. Talagang binabaha talaga to. Kaya kung napapansin ninyo, pagtingin kayo sa kanan, makikita nyo yung mga building dyan, mas mababa na lang yung kanilang elevation kaysa dito sa kalsada. At ginandahan din nila yung paggawa ng ano rito, drainage. Kaya ngayon, hindi na talaga siya binabaha. Ang problema na lang nito talaga, yung bawat gilid. Kasi yung mga building, mga bahay na nandyan ay kailangan din talaga mag-adapt sa elevation. Kailangan din nilang tumaas. Dito mismo sa stoplight na ito, grabe ang taas ng tubig dito kapag ka binabaha. Ngayon eh, ang sarap ng Pakiramdam, walang baha. Yung tubig, takbo na lang dyan, oh, sa mismong drainage. Kaya tingnan nyo yung building na yan mga kaibigan, hindi na siya na-utilize kasi talagang lubog na siya sa baha. Mas mataas na itong kalsada kaysa sa mga kabahayan at building. Kaya maganda talaga ang ginawa dito dahil napataas ang mga kalsada. Kaya hindi na mahihirapan ang motorista tuwing napakalakas ng ulan o kaya bumabagyo. Kagaya na lang ng nandito mga kaibigan, no? Ang taas niyan. Ganyang kataas ang itinaas ng kalsada. Tapos nilagyan na lang ng hagdan na tatlong step. Pero may part dito sa Dagupan mga kaibigan na kapag kahit kunting ulan lang ay lunod sa baha na kalsada. Subukan nating daanan kung passable ba siya ngayon. Ito yung situation ng ilog. Hindi pa naman siya umaapaw. Talagang napapansin ko ang laki ng improvement ng Dagupan City. Noon, binabaha tong area na to eh. Pero ngayon, tingnan mo. Sarap ng daanan. Walang kabaha-baha. Nay, paano po pinupuntahan yung lugar na yan?
Magbabangka po kayo. Ay kung nakamotor kayo, sir, doon, alam niyo po yung kainan doon, may karsada pong papasok dyan.
Daan. Yung dagat ba dito, napapansin nyo ba na parang tumaas o parehas lang din noon?
Tumaas noon ngayon. Kasi kung yung noon, hindi ito naaabot. Dati diyan kami nakatira noon, tagal namin oh, bahay namin yan noon.
Ay, ito, bahay nyo. Bahay po yan. Ay, talaga?
<laughs> Tagal namin dyan, apat na to.
Ito mismo.
Opo, ayan, oh, may pangalan ko nga. <laughs> Bahay namin to dati.
Anong taon kayo nag-start na tumira dito?
2022. Ay, 22.
Tapos,
Oh, tama, 22. Inalis kami kasi alam nila yung tubig talaga tumakas. Pero hindi ito naabot ng ano, ng high tide dati.
talaga?
Ngayon, kaya pinaalis kami kasi hanggang yan nasa silong, oh. Naaabot na siya.
Mula rito sa kinatatayuan natin, napakalapit lang naman talaga ng barangay na yan. Yan ay ang Barangay Calmay, Dagupan City. Isolated siya in the sense na wala tayong pinakamalapit mula sa city na tulay na nagdudugtong para makapunta dyan, kundi magbabangka. At ayon sa lokal na tanong natin kanina, ang pasahe ay 20 pesos. Pero merong isang way kung paano mapunta dyan. At yan yung gagawin natin. Kaya lang dadaan tayo sa kabilang bayan, which is Binmaley. Nakikita nyo ba yan? Yan ho yung tinatawag na remnant. At yung bridge na yan ay nasira daw nung nagkaroon ng malawakang pagbaha.
Ang Franklin Bridge sa Dagupan City ay isang makasaysayang tulay na itinayo noong 1920 sa panahon ng mga Amerikano na nag-uugnay sa downtown Dagupan sa mga barangay ng Calmay at Carael. Sa kasamaang palad, ito ay nawasak ng isang malakas na baha noong 1935. Bagaman tanging mga labi na lamang ang natitira, ang tulay ay may mahalagang halaga sa kasaysayan bilang bahagi ng Golden Road, isang 12-kilometrong highway na nag-uugnay sa Dagupan sa Lingayen at Kanlurang Pangasinan.
Bali, sino po ang may bangka sa inyo?
Apat.
Ay, kayong apat po. Magkano po ang pamasahe galing dito hanggang sa kabila?
Sa isang tao.
Oh, per person.
Ano, per ano, 40.
40 pesos. Okay. Nagsasakay din po kayo ng motor.
Oh. Pero pag ano, pag wala kang budget na ano, pag isa, 10 per apat na tao.
Okay.
Apat na tao. Pero pag extra, 40, 40.
Basta apat kayo. 40 pesos.
Oh.
Tuloy-tuloy talaga yung project na ginagawa dito para maitaas lang talaga ang kalsada. Mula sa tulay na ito, Pantal Bridge. Nasa bandang kanan natin, anyan yung Barangay Calmay na pupuntahan natin. So instead na tayo ay magbabangka, ay magmumotor tayo. Pero iikot tayo mga kaibigan. Madadaanan natin ang parte na ibang bayan or sa bayan ng Binmaley. So ayan yung pupuntahan natin mga kaibigan. Medyo malayo-layo rin mga kaibigan yung iikutan natin. Mas better talaga pag nagbangka. So soon, kapag ka natapos tong tulay na ito, magiging kagamit-gamit na yan tulay na yan, pababa or papunta doon sa Barangay Calmay.
Ang Calmay Bridge sa Dagupan City ay isang proyekto ng DPWH na nagkakahalaga ng 1.8 billion na may haba na 411.15 meters at apat na lane. Inaasahang mapapadali nito ang transportasyon, magpapalakas sa ekonomiya at magbibigay ng mas ligtas na akses sa mga serbisyo para sa humigit kumulang 16,000 hanggang 20,000 residente. Ang groundbreaking ceremony ay ginanap noong December 20, 2024 at inaasahang matatapos ito sa 2026.
Palabas tayo ng lungsod or City of Dagupan. After that long travel, ay liliko tayo dito pa kanan. Actually, mga ano na lang, mga 800 meters ay munisipyo na ng Binmaley. Pero dito tayo para mapasok natin yung Barangay Calmay. At kaliwat kanan, ang ating makikita rito ay mga fish pond.
Nagtaas din sila ng mga kalsada. Rough road pa pala yung ilang part or mga tinambak lang ito. Ang disadvantage lang talaga kapag ganitong mataas na ang kalsada, yung kaliwat kanan, bawat gilid ng mga bahay ay siguradong babahain. Magaganda lang talaga mga bahay dito, kahit papaano gaganda. Yan oh. Yan. Binabaha na yung mga kabahayan sa gilid dito sa bandang kanan. Merong budget na 14,401,214.79 pesos para sa construction ng barangay road dito sa Kanawalan, Binmaley, Pangasinan. Tingnan nyo to oh. Di talaga nakawala sa mga pagbaha, no? Ayan yung mga resulta din ng pagtaas ng kalsada. Kaya yung mga bahay ay babahain din talaga. <laughs> Lumalangoy yung tricycle ah. Malalim dyan sa ano, dito sa bandang kanan. Binabaha pala sila dito oh. Tingnan yung mga bahay dito. Sabagay, sanay na tayo makakita ng baha dahil nung nagpunta tayo sa Bulacan. Pero dito sa Pangasinan ay bago sa paningin ko yan mga kaibigan. Lalim ng tubig. Binabaha pala talaga. Literal ang baha dito. Lalim. Ayan, sementado na tong dinadaanan natin. Yan ang disadvantage ng mabilis na urbanization. Isa din yan eh. Dahil sementado yung mga kalupaan, ang nangyayari, hindi nahihigop yung tubig. Binabaha na dito, boy. Dito sa Binmaley. Solid yung baha. Di ko alam kung may kasamang alat ito. Yan, ang problema nito, kapag mataas na itong kalsada na to, papasok ngayon to sa bahay yung mga tubig. Ngayon pa nga lang mababa, pero pinapasok na yung mga bahay eh. Yung iba nagsasandbag na lang oh. Paano na lang kaya pag mataas na ito? Lalim din ah.
Ganun siya kalalim mga kaibigan, no. Ayan, oh. Tingnan nyo yung tricycle. Malalim yung baha. Subukan natin magtanong ng lokal dito mamaya kung kailan pa tong mga baha na ito. Kung ganito ba sila tuwing tag-ulan. Yan oh, pumapasok na sa bahay oh. Kailangan mo talagang makisama, no. Kapag nagtaas ang kalsada, nagtataas ka rin ng bahay. Pero grabe yung baha. <laughs> Oh. Mga kaibigan, tingnan nyo. Dahil sa baha, oh, lunod na yung mga bahay. Saka isang napansin ko talaga dyan, yung mga punong kahoy namamatay. Isa yan sa palatandaan na talagang dati walang tubig, hindi babad yung mga kahoy na yan, kaya nakalaki pa sila ng ganyang kalaki. Ngayon dahil na lumubog na, namamatay sila. Yun oh, may akasya pa doon, ang lalaki. Namatay yung mga akasya. Yan, subukan natin magtanong dito. Ate, gandang hapon po. Ay, dati na po ba talagang binabaha ito?
Opo, dito po. Saka kung hindi pa ito napataas ang baha po talaga dito.
Baha talaga. Mga talagang lagi nang binabaha, taon-taon ganon, pag tag-ulan.
Pag mataas yung tubig.
Pero may panahon talaga noon na hindi binabaha yung lugar na yan. Okay.
Ngayon po, pag mataas po yung tubig, baha na rin po dito.
Anong barangay ito?
Kanawalan.
Kanawalan, Binmaley.
Ah.
Tapos yung kasunod,
Carael po.
Dagupan na yon. Ah, okay. Sige, salamat.
Okay.
Ayan mga kaibigan, lagi palang binabaha dito. Ayan oh, tingnan nyo oh, may ano pa rito, dating bahay. Tindi. Ganda ng bahay, ganda ng disenyo. Kaya lang wala na. Lubog na sa baha. Ayan oh, yung kanilang landmark. Lumulutang yung mga bahay dito. Talagang nakadisenyo yung mga bahay nila para mag-survive sa baha. Ayon sa mga ilang lokal na napagtanungan natin dito mga kaibigan, eh talagang binabaha na raw pala talaga sila rito. Kumbaga, sanay na sila na laging binabaha dito sa mga barangay na ito na sakop ng Dagupan City. Ayan, Carael Elementary School. Ayan, andito na tayo sa Barangay Calmay, ang ating final destination. Ayan na, ito na yung part na tanaw na tanaw natin kanina nung andun tayo sa kabila. Ito, Calmay Elementary School. Yan.
Pasok pa tayo dito sa dulo. Papasok. Tingnan natin kung ano ang sitwasyon ng mga kababayan natin sa dulo. Siguro ito, tubig alat ito. Yan na yung dagat. Tapos ito yung kalsada. May mga lumot. Ibig sabihin yan, binabaha dito. Pag high tide siguro. Subukan natin magtanong sa lokal. Pag pinansin nyo yung mga kalsada, oh, butas-butas. Ibig sabihin, binabaha dito pagka high tide. Ayan yung mga bahay nila, oh. Bro, pagka high tide dito, binabaha din. Kada high tide talaga, mataas tubig. Naitapat lang na low tide tayong pumunta. <laughs> Di kagaya pag pupunta tayo ng Bulacan, eh, laging high tide yung naitatapat sa atin. Pero ang ganda kasi meron na silang seawall na nandito sa bandang kanan, dito sa part na ito. Yan oh, meron silang seawall. Yan. Kaya napipigilan yung tubig alat sa pagpasok dito. Pero maganda kung hanggang doon pa yan. Hindi na natutuyo ito kasi kulay itim na sa lumot. Ayan, dulo na ito. Ito na ang dulo. Subukan natin pumunta dito. Ito na yung parang pinakapantalan mga kaibigan. Ayan o. Papunta doon sa pinaka city. O sa bagay, pinaka mainland baga. Yung mga nakikita natin dyan na mga kulungan, yan pala ay mga kulungan ng bangos. Kasi karamihan talaga ng mga hanap buhay dito ay pag-aalaga ng bangos. Pagka nagganyan, nagsagwan lang kayo papunta doon, mga ilang minutes din.
Oo, depende sa bangka namin eh.
Oo.
Yung sa bangka namin, may mabigat, may magaan, ganun lang yun.
Sabagay, tama. Ano itong mga to? Mga kulungan ng bangus lahat yan.
Mga bangus yan. Oo.
Lahat ng mga nakikita dyan na kulungan, mga bangus po ang alaga.
Bangus yan, oo.
Hmm.
Yun ang hanap buhay ng karamihang tao dito.
Oo, sa Calmay. At saka ganito, bangkahan.
Pag-aalag. Oo.
Tingnan niyo yung disenyo ng mga palaisdaan dito mga kaibigan. Parang art.
May mga bakas ng talaba.
Ang CalmayDagupan City ay kilala sa mga malalawak na fish pond nito para sa pag-aalaga ng bangus. Ang lugar ay mayaman sa tubig at lupang angkop para sa aquaculture na ginagawa itong isang sentro ng produksyon ng bangus sa rehiyon. Ang mga fish pond sa Calmay ay nagbibigay ng malaking kontribusyon sa ekonomiya ng lungsod at sa supply ng sariwang bangus sa mga merkado at restaurant. Ang pag-aalaga ng bangus sa Calmay ay isang tradisyonal na hanap buhay ng mga residente na nagpapakita ng kanilang kasanayan at dedikasyon sa industriya ng pangingisda.
Ngayon pala mga kaibigan ay naitapat na low tide na. Kaya ganito na yung naabutan natin. Halata talaga na babad sa tubig na ito. Oh. Lalo ngayon na tag-ulan, hindi na talaga ito matutuyuan. Kailangan nakabota ka rin talaga dito para iwas sa mga sakit na pwede mong makuha sa baha. Mga kaibigan, lahat ng nakikita nyo dyan, yung mga fish cages dyan, ang alaga daw talaga dyan ay mga bangus. Yan ang hanap buhay ng mga maraming mamamayan dito sa Barangay CalmayDagupan City. Ang lakas ng ulan! <laughs> Grabe yan. Grabe ba? Yan oh, mga lumang bahay. Dahil nga lubog na lagi sa baha, eh yung iba nilisan na lang talaga. Ang lalim. Lalim boy. <laughs> Lalim ng baha. Simentado sa ilalim eh.
Grabeng baha talaga rito. Kawawa yung mga kabahayan. Lalo na yun, oh. Grabe, no? Pati dito, oh. Baha talaga, literal. Uy, si Uncle. Wow, dandahan tayo, baka masagasaan natin. Pati itong school pala, binabaha. Ayun, oh. Binabaha yung school. Mga kaibigan, maraming salamat sa pagsama sa aking maikling biyahe dito sa CalmayDagupan City. Hanggang sa susunod nating pagkikita. Thank you. Please like this video.